Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Okay, it's time to wish.
Ay, chan, chan, na, na, na.
Mm. Happy birthday.
Minsa'y natuwa ang may likha, pitong libong
Kanin. Kanin na lang kulang.
Wala pang swing.
Yung cake, malalagyan na ng kandila.
Oo nga.
Amanda, ka dito.
Natutuluan.
Oh.
Five, six. Bunso, kanta tayo ha. Rose!
Sige, galuto ko si Rose.
Alam, tubig daw.
Sige.
Konti lang kami kakanta. Konti kakanta tayo.
Go.
One, two, three, go.
Kailangan mapuno yung frame ng
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you. Yung mas masaya with the energy.
Happy birthday to you.
Hoy, hoy, hoy.
Happy birthday to you. Hey, hey! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Okay, it's time to wish.
Ay, chan, chan, na, na, na.
Happy birthday to you.
Ay, ayun na, ayun na, ayun na yung ano, Bernal.
Putang nakainit
Talaga ako ng tuyo.
Tito, maayos yung tuyo.
Yung ganon, yung ganon. Ah!
Ah, hawakan mo, hawakan mo nga.
Hawakan mo.
Paano yung kamay?
Ay, naka-video ako!
Mababa, no?
Oh, go. Laps naman.
Kain na mag-
Halika na po, kumain na po tayong lahat.
Kumain na po tayo.
Kami maghugas ng kamay.
Oh, pahugasin daw ng kamay. Nasaan sila? Sina, kakain ka mo.
Maya may iilaw na yan.
Mauna mo na bisita niyo yung
Meron na yun, tsaka tubig. Ayan na, umilaw na.
Ayan, umilaw na. Ayan. Huwag yun na itapon yung pinag-inuman niyo.
So with papaya.
Oo, oh, masarap yun. Tapos yung tinuktok. Ayan. Bodol fight.
Tara na po.
Sige, mauna na kayo.
Kain na po.
Mm-mm.
Laps. Laps.
Laps po. Kain po tayo.
O, kakain na daw.
Opo, oh, kain po kayo.
Kumain na kayo. Kain na. Again na po tayo.
Oo nga po, sabay-sabay na po tayo.
Hindi, eh, pag masarap yun. Ayun na, sino?
Sila pang na.
Ayun na!
Kumain na kayo, kumain na. Ay, lumiwanag na. Oh, mailaw.
Kaya may nanginginig ako.
Ako man, ba't nga ba?
<laughs> Eh, laps na laps lang din.
Maghugas ka kamay niya. Maghugas ka kamay yung ate.
Talagang magkano kaya?
Ano? Eh,
fifteen. Isa order, ano?
Mamaya na, mamaya. Kukuha mo na sila. Mamaya na, mamaya.
Kaya.
Mamaya, may kumukuha pa.
Amanda na na.
Go lang, mi.
Ate Amanda, halika rin eh.
Sige.
Anong oras gogora yung nobyo niya?
Papunta na daw. Ay, sino ba?
Ay, papunta na daw yung nobyo niya, mi. <laughs>
ano binili?
I-video mo ako.
Laps? Kaya tubig ka na kain ito. Itong bunga.
Mm-mm. Ayan. Bulat-latin mo na lang.
Ito ang laki.
Hindi, kunin mo yung buo na yan. Ayan, tapos buksan mo na lang. Pwede mo naman di kainin yung dahon.
Mm.
Hingit magkakamera ko si Jopay.
Wag pa ka.
Para magkasya kayo.
First set, ano?
Ate, ate, hindi ka upo ka, oh.
First set of award. Ano?
First set ko lang. Warm up.
Wag.
Kumain kayo ng kumain.
Ako.
Magpusod ka nga. Asan ba yung pumusod?
Better rin pala magkamay sa si Angie.
Mama, ulam pa. Trisha May.
Tikman yung lahat.
Tikman talaga yung lahat.
Siya.
Rachel.
Ayun na lang namin yung ano, mga batuching.
Ialis kaya muna natin yan. Alam mo, hindi man hindi papansinin eh.
Oo.
Mm.
Hindi papansinin yan.
Tapos naman yung kutsara.
Lalo na sa mga, sa mga net yung yun eh.
Mm-mm.
May tulog pa, mama. Ang galing.
Kain na tayo.
Ate, dito.
Go.
Oo.
Pero kumain ako ng tuyo.
Trisha May, oh.
Para makaluwag-luwag.
Ikaw.
Antayin ko muna yung mangga. Ay, nagagayat.
Ayan ang mangga na. Oh, mangga daw.
Nagagayat pa.
Lalagyan mo kanin. Dali nyo na.
May mangga ba?
Oo, Diet pa.
Lalaman.
Uy. Ulam mo. Pakainin mo na yun.
Ay, mama, antok na antok ako rin.
Hindi, ate. Nakatalikod ka naman eh.
Bakit? Mm.
Ayan. Sina.
Kay lapad eh ka ng putang ina.
Dapat dun ka para kita ka eh.
Anak, titingnan mo yung tinik oh.
Kaya nga dito.
Hilo ka na?
Hindi nga siya kita, nakatalikod nga.
Eh, hindi makikita si Aiko sa ano, pinilakang saging.
Nangrangan ka. Oo. Sobrang anghang to? Hindi naman. Ah, hindi naman, eh.
Hindi.
Doon na lang ako sa kabila.
Ate, ano pa, upuin mo nga dyan si Ate Vicky. Para, dito na kayo sa, sa mga upuang maliliit. Sa pinila itabi.
Ba't hindi ako kumain?
Sige.
Dili ka na.
O, sa ganito ba? Para sa'yo.
Meron na pala, oh.
Ah, mas ganito ko lahat.
Oh.
Perfect oh.
Mama, oh.
Maya po kayo.
Kain na tayo.
Pamimili nga ako, bago patayin.
Kain na tayo.
Ku- Kumuha na kayo ng kan eh.
Ito pa ito. Sarap.
Dini!
Mm-mm.
Sarap to. Mm.
Mama, oh.
Pakay buko.
Lista na.
Pahinga muna.
Nga ba siya sa sa person ko ako?
Sila sila din nasa gilid.
Hindi alamas na lang di bugit namin itong kagabi.
Ah.
Lalo na hindi kami matok eh. Kaya sa,
Nilaro na, di ba
Nilamos na
kaya sa
nilaro na?
nilamos ang buging ko doon sa ano, harapan ng sa gilid na ito.
mabugi kami.
Ilan yung nanonood? Tsaka kaso, ay,
Madami.
Ay, marami ni.
Tapos ako
Madami kagabi.
ano yung mas
Polo
organize
Pero
bagets.
marami?
truck-truckan.
Sa yung una sa atin.
Yung marami?
Sige, truck-truckan.
Hmm. Napapawisan ako, oh. Ang sarap.
Bawal sa'yo man.
Oo, plato. Labas ng plato.
Ka, ano lang po, naglalabas.
Naglabas lang.
Plato!
Hmm?
Ay, ang sarap.
Mm.
Ah!
Second batch na ako.
Thank you na.
Kakain na. Ay, ate, bakit?
Oh. Kain na daw.
Sa'yo rin sa'yo? Sa modeling?
Oo, ma.
Subuan mo nga, be.
Magkano?
Si Juan.
Hindi ko pa alam.
Oh, kanin, kanin.
Ay, sell ba?
Nakamay dami ng kanin.
Ano?
Oh. Huwag yan gulay, kanin lang para may kulang.
Ha? One man to pa iyo.
Hanggang ngayon hindi pa nagsasend.
Ipasok ka.
Ay, kape.
Baka nga mali.
Wala.
Bakit?
Ha?
Anong oras na eh?
Pati kamay ko kakain.